Hello guys! For today's mini vlog ay pupunta kami ni Jerome sa Santa Rita para umattend ng birthday ng aking inaanak. O, diba? Thank you dahil may supportive akong asawa kahit saan ko talaga isama ay sama talaga siya. And ayan, hapon na nga pala kami pumunta, mga four thirty na siguro to. And dumaan muna kami sa Novo para bumili ng regalo kay Amyr. Syempre, laruan para ma-appreciate ng mga bata. And ayan, si Jerome na yung pumili. And after nyan ay pumunta na kami kay Amyr. So eto nga pala yung kay Amyr na mga handa. So sobrang nabusog ako. Ang sarap ng mga luto ni na Ate Charm. Happy birthday, Amyr! Napaka-cute talaga ng inaanak kong to.
Eh, ang lambing.
San pa ba magmamana? Eh di sa daddy at mommy, maganda at gwapo. Wow, pogi naman! Wow, pogi naman! Say hi, Ninang muna.
Hi, Nina.
Oh, I love you, Ninang.
I love you, Nina.
Wow, very good. Yes.
Wow, yummy.
Yummy!
Ang sarap.
Napakabibo at napaka-cute talaga ng inaanak kong to at nakakagigil.
Okay. <laughs> Yay! Yay!